nine, ten thousand. seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen thousand. Hello guys, ah, ngayon dito kami sa San Isidro. Ah, dalawin po natin si Jamaica. So salamat Ate Nida, mayroon po nga padagdag ah, allowance ni Jamaica. So let's go. Dili na maak na iro.
Hapon, sir.
Mga po.
Ba, ba, sir.
Ma, may na kay pangag ra eh. Pangag dili mga
Tabi ha. Laki tabi.
Mga po. Nari tao di aron sila kan.
Na sila, sir.
Ulan no no po doy.
Oh, utan.
Bitaw, sir, ay nagaliksik na po. May na lang kay di mo mabasa sakyan.
Boss. Sige na lagi giniguan.
<laughs>
Layas na. Lagi.
Hello pressure. Bagyo siguro. Yawan nagyanan diri bato. Ah, si Jamaica.
Jamaica.
Alam si Jamaica.
Yan ang bahay nila. Jamaica. Kumusta man walay klase?
Dili kay family day.
Ha? Ang saron na holiday.
Pam
Mm.
Uh,
holiday.
Family day.
uh, Family day.
Oh.
Mm.
Inday. Mao man to ning kuno, kinamanghuran no?
Dili ya.
Dili na.
Nako na yung kuan kaduha sa kinamahura.
Uh-huh. So yan po guys, uh, dito po taga, dito po tayo ngayon. Dumaan kami dito kay Jamaica. Yan, uh, request sa ating sponsor Ate Nida. Shout out. Asa mama nimo?
Duha sa taas siya ay kay naglain man yung lawas siya ay.
Ha?
Naglain yung lawas.
Sig nabughat?
Ay kadi.
Uh-huh.
Karon pa yan.
So dito lang tayo. Yung bahay nila, naluoy, kawawa din yung bahay nila. Pero ito si Jamaica na naningkamot jud, na nagsusumikap, makatapos sa pag-aaral para makatulong din sa pamilya. So yung bahay nila maliit lang, uh, simento pero wala na human. Ang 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 bubong ano na, lata na. Yan, yan na bro.
Ah. So, so dito lang tayo guys. Ah, may parating na ulan.
Kaunan.
Eh, ito lang lagi. Ah, kahit saan tayo mapunta, lagi tayong naghabol sa oras kasi ang ulan. Palaging umulan dito ngayon. Sige ulan. Kumusta naman?
Kaya magbisira sa kuan eskwela.
Oh, so, sa nakaraang vlog natin, pumunta kami ng Bogo City. Nakabili kami ng <laughs> yung mura lang na laptop. Okay ba yung laptop ninyo?
Okay ra yan, gana gyud niya gamit na gyud nako pang online class niya pang himo sa kuan mga project.
Uh, mura lang yung nabili namin yung laptop, parang uh, sikanhan ba? Pinull out sa kumpanya. So, nabili namin mura lang. Pero okay naman daw, sabi ni Jamaica, nagamit naman sa pag-aaral. At salamat sa ano ha ni uh, Ma'am Reggie de Lavina, maraming salamat sa palaptop kay ano po, ano po laptop ni Jamaica. So, yan, uh, Jamaica, si Ate Nida, mayroong pangalawan sa inyo. Uh, <laughs> si Ate Nida, mag-hi ka.
Ah, si Tinida din nakatag. <laughs> Hi, Ate Nida.
<laughs> Ate Nida, nandito kami ngayon ni Jamaica. Yung nanay niya si ang nanay ni Jamaica nandoon sa itaas, sa sa loob ng bahay.
Hmm.
Noon sa imong mama.
Bigla niya lawas si ay.
Hmm, unsa mas Tagalog nang naglaing na lawas ano?
Sama ang pakiramdam.
Oh, masama pakiramdam. <laughs> Masama
Masama daw ang pakiramdam sa nanay niya nandoon sa loob. Pero sige lang, ah, kasi mayroon pa kaming uh, biyahe, so dumaan lang kami dito. So si Ate Nida nagbigay ng pang-allowance uh, para hindi kayo mahirapan sa pang-allowance ninyo. Tapos yan nga, ah, ah, para makapokus sa pag-aaral, pamasahe, hindi kayo mahirapan. Kasi si Jamaica po ay ano na po, third year college, so graduating na next year na.
Next year na pohon.
Kaloyan, uh, maluoy ang Ginoo. So sa pagpaningkamot, naa jay maani, <laughs> naa jay bunga.
Hmm. Nagadya sa pagtsatsaga.
<laughs> Yeah.
Oo, char.
Uh. So balik ta sa laptop nimo, ma uh, unsa may sulti sa imong mga classmate, okay ra to siya nga unit? Kay naa man goy uban nga tag duha ra ka bulan magamit.
Okay. Okay ra man siya niya. Kuan man sa diya kanang yampingan pa nako maya oy. <laughs> Kanang gamiton na jud nako siya og kanang kuan, kanang nakoy kanang nami online nya tas gipatan-aw sa nako sa akong classmate tas okay ra man daw gipa-check ra sa nako niya ang mga kuan, mga system okay ra daw.
So ibigay na natin kay Jamaica. Sige, hatag one thousand ra man ni Jamaica.
Okay ra niya at least naa.
Pangkuan, sa tagay itong allowance pang pamasahe one thousand.
one thousand times ten.
Huh?
<laughs> Ito po.
Ay.
Ah, ito po pang-allowance ninyo. Eh napaka ano, napaka-generous talaga si Ate Nida. Nakitaan kayo ng uh, potential na maka makagraduate talaga. So kaya nga uh, minsan lang magpadala si Ate Nida pero malaki.
Oh, yeah, bulto.
So maka makasapar-sapar gyud, no?
Oh, yeah, lang dito.
Uh, ito po, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten thousand. <laughs> ten thousand.
Ah.
Galing yan ni Ate Nida. So, unsa, mayroon ka bang gustong sabihin sa ating uh, generous sponsor?
Ah. Grabe, grabe Ate Nida kanang ah, wala po kayong tigil sa ah, pagsuporta sa aking pag-aaral. Ah. Malaking tulong na po ito para sa aking pag-aaral at sa gastusin sa pang-araw-araw. Ah, grabe. Ka- ikaduha ni nako nga kuan, dili makatuo nga kanang hatagan og inani ka, ka kalaking pera.
Mm-hmm.
Maraming salamat po at ah, magpa magpagaling po kayo diyan.
Oo, kasi Ate Nida may sakit din, no?
Mm. Mm.
So, maawa ang Panginoon na sana si Ate Nida uh, laging gabayan ng ating Panginoon kasi uh, napakarami na po yung ang kanyang natutulungan, no?
Kaya.
So, sa inyo po ay uh, dako kay nagkatabang, no?
Ako na kaniya.
Kay lisod kay rong panahon na nang naay modunol og hatag-hatag lang, no?
Lagi ay. Mm, sa diya ay.
Kung naa man ganay modunol, yung tatadata.
<laughs>
<laughs> Oo. So, yan po sa mga viewers natin, uh, baka mag, magtaka kayo na si Jamaica ang laki pong ibinigay. Uh, gusto talaga sa ating sponsor na ma, matulungan talaga si Jamaica kasi malapit nang mag, mag-graduate, graduating na next year, uh, makalampos og eskwela, makakitag trabaho, makatabang sa iyang uh, uh, pamilya. So, no? Oh, nindot kayo.
Nindot siya kaya.
Oo. Sige ha. Uh, <coughs> ah, pasalamat ay ka sa ni sa sa nangagi sila ni Ma'am Reggie de la Vina.
Ay, oh. Si Ma'am Re- ah, ka Ma'am Reggie de la Vina, ah, maraming salamat din po sa palaptop din po. Malaking tulong na po 'yon sa aking pag-aaral, lalong-lalo na po sa kanang ah, online class at saka research.
Oo. Oo.
Ah, kahit sikanhan lang yun pero kuan kanang ampingan gid kay ko to kay kanang kuan to siya nato siya ah, sentimental value.
Oo. Sa nakaraan si Ma'am Reggie de la Vina, maraming salamat ha, yung uh, tuition mo sa mga nakaraan, nakabigay si Ma'am Reggie de la Vina.
Mm.
So ito kay Ate Nida, ilang beses na din pang-alawan. So napaka Ate Nida, maraming salamat at ni Ma'am Reggie de la Vina. So mayroon naman tayong isang estudyante na pasaya, hindi na masyadong mahirapan sa pag-aaral. Sana sana ma- makapagtapos po kayo para sa pamilya po ninyo, na?
Ay.
Si Jamaica, sila si Noela nagpadayon, uh, si Gisa, si Marby, oh, yan sila. Sila po ang mga binabalik-balikan natin yan para sa uh, patuloy na allowance para para sa pag-aaral po nila. So, sige Jamaica ha. Uh, good luck.
So yan po, ah, sa mga bago pa sa ating channel, si Jamaica po ay ano po, ah, okay lang no, ah, hiwalay ang nanay mo, tatay mo.
Mm.
So dito si Jama- Jamaica nakatira sa kanyang nanay. Ang nanay ni, mayroong stepfather na si Jamaica no dito. So mayroon din siyang marami din siyang mga kapatid na mga maliliit pa. Kaya nga pinagsikapan talaga ni Jamaica na makapagtapos pag-aaral para makatulong din sa kanyang mga kapatid. So ah, buutan kay ang Ginoo nga naagay mga grasya. Ah, again, salamat nila ni Ma'am Reggie de Labina sa nakaraan po, palaptop, sa nakaraang ano, then at saka Ate Nida, Ate Nida sa ating Grace. Ay, ato na hisgutan ang katoreng kuan katong ah, nakakuan ka sa nakapasar ka sa working, oh.
Working niya? Oh, ya tas kuan man kanang kanang wagtangon na wagtangon ako ini kuan second sem.
Tas ya, tapos mo makakuan na apply kag Unipass.
Oh, ni-apply daw ako Unifast to kato lang pud akong gipaabot niya tas wala pa man gi kuan.
Mm. Sige lang, abot lang no.
Lagi paabot-abot lang ito
Minaw lang ta. Ano po, ah, <clears throat> si Jamaica po, nag-apply po ng working student, so nakapasa. So next same siguro, i ano siya, itanggal tanggalin siya kasi nag-apply din siya ng isang ah, ah, Unipass.
Oh,
Ano ba yung Unipass? Anong
murag kuan ra man gyapon na siya sa CHED diya kay daghan man ni avail sila na.
uh, pa, parang scholarship scholarship pa rin yung uh, Unipass.
Murag scholarship ra gyapon something inana gyapon.
Yan ang papalit sa pagka working student niya. So ganun po ang uh, si plastada ngayon kay Jamaica. So okay na lang kay hindi na wala nang wala nang wala wala mo hindi mo na magbayad ng tuition, no.
Oh, yeah.
Yan ang sinabi ko kay Ma'am Reggie sa nakaraan po na ganun ang sistema sa inyo sa ngayon sa pag-aaral. So nag uh, na, no.
Oh. Ngita way.
So ang natay mayroon tayong mga ano kanang allowance, pamasahe, snacks.
Mm.
Kay sa unang vlog na ato ani mo snacks ra nag ice water. <laughs> Sa unang vlog. Sige, ah, bye-bye na.
Kaya.
Oh.
Maraming maraming salamat po Ma'am Reggie at Ma'am Neda sa ah, walang sawang pagsuporta para sa aking pag-aaral at ano po, ah, God bless you. Ate Nida, salamat sa ten K. Maraming maraming salamat po.
Bye-bye. Si imo nga nang manghod no.
Kuya.
Dali ara. Kasi pangalan nimo?
Si G R, Jason.
Ah, ang kapatid ni ano, gwapo, kapatid ni Jamaica. Ano pong masasabi ninyo sa ano po mga grasya?
Salamat po.